Hello mga ka-whitey! Dito po tayo sa tabi-tabi. Papakita ko po sa inyo kung ano yung mga bulaklak dito na nakikita sa malapit. Huwag niyo rin po akong tanungin kung ano yung mga pangalan ng mga yan dahil bisyo ko po ang magtanim. Pero hindi ko po po sila mai-I D lahat. Peace lily lang yata ang alam ko dyan. Ay, ito po po pala. Meron ditong gumamela. Puti. Ito naman po mga ano lang to, yung bulaklak ng damo. Napagtripan ko lang talaga kasi maganda naman yung kulay kahit ang liliit nila. Yan, nakikita mo yan. Hindi ko rin alam kung anong pangalan yan. Pero mukha siyang maliliit na sunflower. Ito naman po, cat's tail po yata ang tawag nila dito. Yan lang po muna sa ngayon. Salamat!